Kuya Mike, di ba napadyak nyo na ang Manila to Davao? Paano nyo ito kinaya?
Unang-una, yung purpose muna, bakit natin pinadyak yung Luneta to Davao. Pinadyak natin yan kasi purpose yun ng My Superhero Friends Foundation Inc. Yung maiipon nating pera, tinulong natin yun sa PGH, sa Philippine General Hospital. May piso isang kilometro tayo na ginawa. 1,800 kilometers yun. So kung piso ang tinulong mo, 1,800. Tanong mo paano kinaya. Minsan tinatanong ko rin yun sa sarili ko. Siguro una si God. Siguro naisip naman niya na maganda yung intention. Pangalawa, kaya ako kinaya yan dahil pamula nung nag-shift ako dun sa lifestyle. Nung sugarol pa ako at mag-iinom, laging medyo puyat, hindi ko makain ng tama. Nung nagtayo ako ng organic farm, puro gulay na yung kinakain ko. Napapunta ako sa juicing. So, yung malunggay, ginujuice ko. Napakahirap kainin ng malunggay. Sa totoo, maiiyak ka. Pero pag dun sa mga tinitimpla ko na concoction, makakain mo siya ng maayos. Nahalo ko sa kanya is pinya, o so malunggay pinya. Or minsan naman malunggay carrots. Or pag maraming bunga yung aking passion fruit, malunggay passion fruit. So dun sa mga viewers natin, sa mga sumusunod sa Bike ni Kuya Mike, gawin niyo yun, talagang magki-cleansing ka. As in, malilinis, madidetoxify yung tummy natin. Hindi natawag kasi na na gut microbiome. So, nalilinis natin yung ano, at lalakas ka talaga. Kasi yung nasa loob ng ating mga bituka ay naa-absorb niya yung mga enzyme. At sariwa. Kasi ang ugali nating mga Pinoy, tipid, ay nag-herbal ako pero madalas ay laga, laga, laga ng laga. So syempre, sumasama na sa hangin. So may mga bagay, may mga herbs ako na nilalaga, okay din yun. Pero may mga bagay din ako na pure siya na aking ginagawa kong concoction. So kung gusto niyo ng mga iba't ibang timpla, sa next topic natin yun. Kung gusto niyo lang. Kaya nga itanong nyo kay Kuya Mike, lahat naman ng sinasabi ko dito, yung pinapractice natin. Hindi yung nabasa lang natin sa libro or napanood sa YouTube. At so far, doing well, lalo na nung 2011. Medyo personal siya, may mga naramdaman din akong hindi maganda sa aking katawan. At nahihirapan akong mapagaling yun. Sama-sama na siguro yung mga factor. Maling kinakain, puyat, stress, maling naiinom. So nung naitama yun, siguro binigyan ako ng chance ni God na makarecover doon. Then nagulat na lang ako na binigyan ako ni God ng dream na kailangan kong gawin tong mga bagay na to. So initially, ang ginawa ko nga, pumunta ako ng farm, hindi pa naman siya open sa public noon.
Naghanap lang ako ng mga dapat kainin. So ang una ko nakita yung kinakain ng aso na damo, na sumikat na ngayon yun. Na picture siya ni Ma'am Jessica Soho, paragis pala yun. So hindi ko alam na paragis yun. Nakita ko kinakain ng aso. Tapos kinabukasan, dumumi siya na may dala-dalang plastic and everything sa kinain ng aso. Sabi ko, siguro ginawa ng Diyos na mas mataas kaming tao kaysa sa hayop. Dapat nag-iisip kami. So wala pa naman ako nakitang aso na may sakit na pumipila sa drugstore at sasabihin, may right med ba nito? <laughs> O something like, wala akong nakitang aso na ganun. So normally ang aso nagagala lang sa mga damuhan, kakain ng sari-sari. So ginaya ko lang siya. I'll make sure namang nilinis ko, hugasan nyo and everything. So far may mga kaibigan tayong naniwala na ginagawa natin, na kumokopya sila sa ating mga ginagawa. At natutuwa ako pag nakita kong, uy, magaling ka na. Para sa akin, yun ang relationship. Yung nagkikita tayo na hindi naman tayo nagugutom, hindi naman tayo pabigat sa iba, tapos nakakatulong pa tayo sa kapwa. Yun lang po. Hope I'm making sense at thank you sa tanong nyo. Thank you and God bless.